Okay, maayong gabi sa tanan, no. Ah, magluto ta karon kay nakadakop man ta og kanang ano, kasag crab ano, natay kasag nga dinakpan na. Atong dinakpan nga kasag. Hmm, mao ni siya dagan-dagan po ni na. Ano itong nadakpan ron sud-ad para panihapon. Ready na nga atong lamas, atong sibuyas dahon ug sibuyas bombay. Ato tay luya, ha? Napo tay luya ano, sili ka gamay ano ra. Ano ra kasimple. So atong kuan karon, atong style, tunuan po nato ni naman tay lubi ka kinagod. Kung di ra sad ni ang lubi ato ra po ni ilunod ditso, iapil nato ni luto para nindot ba makaon na sa sapal. <laughs> Okay, shout out sa tanan og maayong gabi eh. Unya ato ning kupay-kupayon na ato nang kumot-kumoto ning atong kuan kinagod nga lubi para makahimo na tag tuno. So mao ni siya ang proseso ani mga idol, no. Sama ra pod sa kada ano ba? Kumot-kumot po ta og kuan. Hinumdum mo na makarelate mo na magkumot-kumot ha. Mao na siya. Mm. Ready na. Okay, ito na. Oh. Ano na kasayo mga idol, no? Mag-utan ta og kasag. Mag-utan dito kasag ay no. Okay, ito man. Siyempre, tao na to. Right. So kinahanglan gyud ato andamon na ano, maluto ta no. Ato ready naman ni siya. Atong tuno, okay. Magtak-ang na ko og ato na itak-ang atong lutuan ani para gapanyapon ta. Ah, natak-ang na to atong ah, gamhanan kaldero no. Ang mahiwaga nating kaldero. Oh. Ilunod na nato ning kuan. Gata. Na. Yan. Okay, may gata na. So pakuluan natin 'yan, ah, pakuluin natin atong pabukalon. Ya, bago nato ilunod nato itong mga lamas nato aron nindot pod mahumot-humot pod gamay ba no? So habang hinihintay po natin na kumukulo yung <laughs> ano, yung tuno, yung gata dito, ah ilunod natin yung ano, luya, ah, yung ini, kinihad na luya, yung slice na luya no. Uh, ganun kadali. Pagkatapos yung itong sili, yung sili na espada. Ito, espada, oh, kunti lang to. Yan.
Kusina po natin tayo, ah, sa kusina. <laughs> Sa kusina po tayo ngayon. Ah, assign po tayo dito para po magluluto po tayo. Magluto eh. Magluto po ng uh, panihapon. So minsan talaga, uh, ganun talaga ang buhay. Uh, kahit mahirap po tayo, magagawa po tayo ng ano uh, dito sa kusina. Mahirap lang, mahirap maghanap ng ulam ngayon. Minsan nga uh, mag-uutan po tayo, mag-uutan ng kamunggay, lagyan natin ng ano, yung uh, bulad, saka yung ginamos, yung bagoong. <laughs> Ay, shout out dyan sa mga <laughs> nagluluto, no? Mega mega love shout out. Ay, hindi naman natin uh, pinapakita po to yung tinuturuan ko kayo na pagluluto dahil alam ko na marunong naman kayong magluto dyan. So, pinakita po dito kung paano ko linuto itong aking ano, uh, putahe ngayon. <laughs> Okay, kumukulo na mga idol. Ilulunod na natin yung <laughs> sibuyas dahon. Oh, yung sibuyas bombay. So, ito na. Oh. Uh, ilunod ito sibuyas dahon bombay. Nauna naman yung luya at saka yung sili. Kasi ano, kailangan talaga pakuluan yun ng gusto. Okay. Yan. Isunod na natin yung asin. Asin ba, no? Uh, malat-alat ko ng konti. Okay. At saka yung pampunto dito. Okay. Ito na yun. Yan. Katapos, tikman natin kung sakto na ba sa timpla bago natin ilunod yung ano, yung crab. Okay. Ah, sarap. Hmm, hindi pa nalunod ang kuan. Lutuin natin. So ito na yon, yung crab, no? Mm. Ito natin, oh, yung mga crab natin, oh. Yan. Okay, sasayaw muna tayo. Ayan, nagpula na. Hmm? Kita natin, nagpula na. Malapit na itong luto. Guys, akong uyab guys, busy kay kong uyab sa <laughs> kanang pagkuan kusina ko bukas oh, plato ba. Ano ko uyab, oh. Ay, grabe rin niya. <laughs> Yan na guys, oh. Wow. Oh. Okay na. Ah, bata.
Ay, iti lang lagi. Ano guys? Ito guys. Ah. Ang iti mga kaldero. Ah. Mhm. Tira ko na.
Ma, grado ba ako sa L A kay?
Agoy, agoy, Ginoo ko sakit ang tuod. Patay ka sa sa mga piras kong tuod.
So okay na, luto na itong ano.
Pirma na.
So ano ni siya? Dali ra kayo pag-abri ani, dali ra abri yun.
Mang pangalan o pirma, pangalan o pirma.
Mas di mo na pirma pirma pa man ka pa man pinano.
Ano ni?
Kailangan kung hindi na papirma ko, hindi na hindi na ito.
Kaya naman ano, bonus di ko siya mas minan.
Mo, pirmahin na gura tanan ma.
Pirma na gani.
Pirma ang pangalan.
Ano, basta.
Pirma ang pangalan mo. Basa no?
Kita ko na kay ako ba sa kwarto na ka ng kuan.
Pirma ang pangalan.
Dili sa na ko'y buhat.
Pirma. Katabi.
Di pa sa mga katuwasan siya ibati niya.
Kaya salamat ha. Mana to mo ron. Kung kaubang kaon akong anak ko, mga asawa nako, mga asawa dai.
Ayan.
Mga kauban sa balay no. Salamat og
Pirma.
God bless natong tanan.